Isa sa mga kagandahan dito sa Hong Kong, no, na nagustuhan ko ay yung malaya ka. And kapag ka may alaga ka, nakakalabas-labas ka. Tapos kapag ka araw ng day off mo, pwede kang pumunta kung saan mo gusto. Makakapagtawag ka sa pamilya mo na walang istorbo. Yun, tapos marami kang magagawa dito. Marami ding opportunity na pwede mong gawin dito sa Hong Kong, pwedeng mangyari sa'yo, pwedeng mag-aral ka dito ng mga short courses. Yun, isa sa mga nagustuhan ko dito sa Hong Kong. Kasi parang, alam mo yung marami kang choices. Depende na lang sa'yo kung paano mo i-embrace yung madadatnan mo dito sitwasyon. So, luckily, napunta din naman ako sa mga maayos na amo, kaya hindi ako masyadong stress naman sa trabaho ko. Tapos, yun, feeling ko nga, <laughs> napaka-chill lang ng gawa ko dito. Pag naghatid sundo lang naman ako sa alaga ko, tapos luto konti. Hindi talaga tulad nung nasa Saudi ako, mga mina, parang pasan ko lahat. <laughs> Although, mabait naman yung mga amo ko talaga doon. Siguro dahil at ease na, parang in-at ease ko na lang, yung kinaya ko na lang, <laughs> no choice eh. <laughs> Nandun yung kasagsagan na napaka-eager ko talagang makuha yung mga gusto ko that time. Then ngayon, parang pinakapahinga ko na lang talaga ito dito. Luckily, binigyan ako ni Lord ng alam mo yung magaan na trabaho. Kasi supposed to be, hindi pa naman dapat ako talaga babalik ng abroad, mga mi. Gusto ko para sana makasama yung mga anak ko sa Pilipinas. Kaso nga lang, nagkaroon ako ng obligasyon na <laughs> hindi inaasahan, na inako ko. And napaisip ako, kapag nagstay ako sa Pilipinas, at umabot yung time na <laughs> kailangan ko na siyang i-provide, alam kong hindi ko siya maipoprovide talaga kung nasa Pilipinas ako. Kaya napaano talaga ako, napasubo talaga ako na mag-abroad ulit. Supposed to be nasa Pilipinas pa ako ngayon eh. Ay, ganun talaga, wala tayong magagawa. <laughs> May mga pangyayari talaga na hindi natin inaasahan na kailangan din natin na, alam mo yung kailangan natin gawa ng paraan yung mga obligasyon natin. And luckily, si Lord naman eh, binibigay naman niya yung mga kahilingan ko. And talagang ginaguide niya rin ako sa mga plano ko. Hopefully, yung mga magiging next plan ko, magiging next journey ko, i-guide din ako ni Lord dahil hindi talaga ako ano na mag-stay lang sa isang option, mga mi. Although dito sa Hong Kong, ang daming okay mang mga amo ko, pero ang daming pumapasok sa isip ko. Parang dito ko talaga na feel na mas marami pa ako talaga dapat palang gawin. <laughs> Hindi naman sa hindi na ako kontento, pero kailangan kasi natin minsan mag-explore in a way na yung kaya din naman natin, yung sa mga tamang ano naman, tamang mga bagay. Hopefully, mga mi, grant ni Lord yung mga plano ko. <laughs> Pero syempre, balak ko pa kasi magbakasyon sa Pilipinas by April. Hopefully, maging okay ang lahat. Kahit makabili lang pang ticket, eh, okay na. Tapos pagbalik ko dito, May mga plano ulit ako. So, sana ibigay ni Lord, no? Ang dami kong mga gustong gawin sa buhay. <laughs> Pero hindi ko alam kung ibibigay ni Lord, igagrant ba niya. Plano pa lang naman yan, mga mi. Wala namang masamang mangarap. Samahan na lang din natin ng pagsisikap, ano. So, sana maging isa rin tayo sa mga uuwing OFW na successful soon, ano. Kasi ayoko naman talaga magtagal dito sa Hongkong <laughs> or kahit saan. Kumbaga dito sa abroad, wala akong balak naman talaga magtagal. Depende na lang kung anong will ni Lord. Inhale, exhale na lang tayo mga mi kasi wala, no choice tayo. <laughs> Tapos kapag ka may mga plano tayo, syempre, hindi pa natin yan alam kung makakaya ba natin gawin, panindigan. Ang importante, may ginagawa tayong mga moves, ganun. So, yung mga kapwa natin kunyang dyan, yung mga nandito sa Hongkong, alam ko marami yung mga, alam mo yun, nag-i-explore sila sa mga skills nila. Yan, kasi balak ko din talaga mag-enroll sa mga short courses. Hopefully, ano, magawa ko. Kasi masarap din sa pakiramdam na may ma-achieve ka. Sana nga, sana. <laughs>